Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin. Mga minamahal kong kababayan sa Pilipinas, sa gitnang silangan at sa buong mundo, ito isang panawagan para sa inyo, mga kababayang Pilipino, di mga Muslim. Ang aking katanungan para sa inyo, inisip ba natin sa buhay natin kung bakit tayo nasa mundo ngayon? Ano ang pinakalayo ng ating buhay? Dahil hindi tayo magtatagal sa mundong ito, mayroon tayong pupuntahan. Tinanong ba niyo sa inyong mga sarili, saan tayo nanggaling? Bakit dito tayo ngayon sa mundo? At anong pinakalayo ng ating buhay sa mundo? Inisip ba natin yan? At saan tayo pupunta? Dahil sooner or later, aalis tayo, lilisan sa mundong ito. Na kung kaya paghandaan natin ang bagay na ito na mahalaga sa buhay natin. Ganun pa man, ang Islam nagbibigay linaw at kasagutan sa mga katanungan tulad ng the purpose of life, ano ang pinakalayo ng ating buhay sa mundo. Na kung kaya pag-aralan yung Islam at halina sa Islam, itong tanging relihiyon, pamumuhay o sistema na nagbibigay liwanag, kapanatagan, kapayapaan at kaligtasan, lalo na sa kabilang buhay. Halina mga kaibigang Pilipino, mga kabayang Pilipino sa buong mundo, sa gitnang silangan at sa Pilipinas, tayo na sa Islam, yakapin natin ang relihiyong ito. Ito yung relihiyon ng mga propeta para sa ating lahat. At naway magsama-sama tayo sa kabilang buhay sa paraiso. Islam saves all people. When you come to Islam, then you only submit yourself to the will of God. Kung kaya, kung pumasok ka sa Islam, iyo lamang isuko ang iyong sarili sa nag-isang lumikha ang Allah. At ito yung pinakaligtasan. Ang mensahe para sa inyo, yakapin ang Islam, yung mga hindi pa Muslim dyan, halina sa Islam at magsama-sama tayo sa kabilang buhay. Maraming salamat sa inyong pakinig, inyong lingkod, magsabi ng Assalamu alaikum, ang kapayapaan sumasa inyo. Thank you very much. Maraming salamat po.